Nagkadto kami diri sa isa ka barangay sang Calinog. Tapos ang amon nga salakyan di kasaka sa kay may rest house view didto sa taas. Kay ang dalan masyado kadalom kag ano daw ana nga ano bala hindi pantay, tapos malumok ang lupa, daw buhangin.
Diyan lang mo, ante. Saka, diyan, mabinit ka mo doto.
So nagpanaog kami kay nagpaisol ang salakyan.
To, tara na na.
So tapos ambi namon mabalik ang salakyan, hindi na gali kay hindi na siya kasaka.
Ikaw, halin dyan masaka, sanda.
So kami na lang naglakat.
Tama to, tama, tama.
Pero in fairness, nami ang view sa babaw ha, magtan-aw ka sa dalom nga view. Nami siya. Tapos ang mga bata gahinulat man abi namon, abi nila man masaka ang salakyan.
Gusto halin ini, kamo dyan, kilin lang mo. Malumok? Ay, hindi man na.
Hindi tubang mo kumikini mo.
Minute, minute.
Ay, hindi ra magsaka, hindi ra.
Abi ko masaka siya?
Hindi ah.
Nagle.
<laughs> Papaubos
Yung paasa na pata.
Liso nang gli.
Bilin ko pa akong kalo di. Hapo. <laughs> Our rest house. Tabi-tabi.
At last, nakaabot na kami sa babaw, pukatod, nahapo-hapo man kami, pero nami ang view didto sa dalom kag may rest house sila kay ginaagyan before sang ano tambayan sa mga motocross.
Tindag, tindag, picture.
<laughs>
Tapos na kami lantaw sa babaw, nanaog na kami, lakat-lakat, tapos puno ang pick up, amo ni kami tanan nagkadto.
Oh, tubang. Tubang, 1, 2.
Tapos mapuli na tani kami sa Lambunao, may naagyan kami nga bukid nga nami nga view, so naghapit kami kag magpa-picture.
Pila balikon ta adto diyan mo sa takas.
Nagsaka kami sa babaw kay nami kuno magpa-picture.
Marayo ko.
Diyan sa takas ha, diyan balay.
Wala kami kabalo nga ano may ginatanom na gali nga paray.
Diyan ko natin.
So abi namon kun ano lang may ginaano na gali ano na tanom. Pero in fairness, nami ang view sa dalom.
Pa, para ya. <sighs>
Bisan kapoy na, ginpilit gid namon masaka kay sayang, kay kis-a man lang kami makakadto sa Calinog, kag layo-layo pa. So at least ano, worth man ang kakapoy sang saka kag panaog.
Yes.
Kay nami ang view from mga tulokon from dalom, from babaw gali.
Duwa kami.
Kami lang nagsaka sa babaw kay ang mga bata nakapoy na maglinagaw kag maglinakat.
Kamo, Roland.
So nabilin sila sa dalom kag maghinulat sa amon.